Noong dalawang libo't tatlumpu, labing lima pa lang ako nang huminto ang puso ko ng anim na minuto. Wala itong grandyosong simula. Isang karaniwang hapon lang yon. Pauwi ako mula sa babaan ng bus. Apat na kanto na lang bago makarating sa bahay nang bigla akong nakaramdam ng matinding hilo. Parang hinihigop ang ulirat ko. Walang paunang babala. Maghapon akong maayos. Masaya pa nga sa lunch dahil may Bosco sticks at marinara. Paborito ko pa naman. Pero bigla akong pinagpawisan ng malamig. Sinundan ito ng kakaibang pagkabog sa dibdib. Mabigat, mabagsik. Para bang may sumusubok punitin ang puso ko mula sa loob. Ang tawag pala roon, ventricular fibrillation. Isa sa mga pinakadelikadong uri ng cardiac arrest. Bumagsak ako sa kalsada. Ang mga sumunod na pangyayari, hindi ko na maalala. Ikinuwento na lang nila sa akin. Isang babae ang muntik nang mapasagasa sa akin. Nagmamaneho siya ng hatchback. Buti na lang, nakuha niyang preno. Sinubukan niya akong gisingin. Walang sagot. Tumawag siya agad ng ambulansya. Pagdating ng mga paramedic, wala na akong pulso. Patay na ako, ayon sa medisina. Sa ambulansya, ginamitan nila ako ng defibrillator. Bumalik ang tibok ng puso ko. Pero sa anim na minutong yon, wala na ako rito. At doon ko nakita ang langit. Una kong naalala ay ang liwanag. Maputi, nakakabulag, parang sinasakop ka ng kapayapaan. Kalma, maaliwalas. Isang yakap na walang braso, pero may presensya. Umangat ako, parang hinihila pa itaas ng enerhiya. Parang pinapayagan akong pumasok sa isang lugar na hindi ko maipaliwanag. Wala roon ang konsepto ng oras o distansya. Hindi ito lugar na kayang ilarawan ng tao. Wala ring anyo ang mga bagay, kundi impresyon lang, pakiramdam. At hindi ako nag-iisa. May mga nilalang doon, mga kaluluwang walang muka, puro enerhiya. Lumaki akong Kristiyano, kaya akala ko mga anghel sila. Kaya tinangka kong lumapit. Inaabot ko sila, umaasang yayakapin nila ako. Pero kabaliktaran ang nangyari. Hinila nila ako, para akong hayop na kinawayan at tinali. Lunod sa hiya. Natigilan ang kaluluwa ko sa takot. Bakit? Tanong ko, sa isip, gaya ng batang umiiyak sa dilim. Walang sagot, pero may tawa. Malamig, mapanukso. Parang maraming tinig na sabay-sabay na bumulong sa tenga mo habang nilulunod ka. Doon ko narinig ang katotohanan, hindi mula sa bibig, kundi diretsyong isinalpak sa utak ko. Ang ating mundo, kasama ang iba pang universe na katabi nito, ay mga taniman. Oo, taniman ng kaluluwa. Hindi aksidente ang pagbuo ng universe. Disenyo ito, pero hindi disenyo ng isang mapagmahal na Diyos. Ang mga nilikha ng mga Diyos ay para alipinin. Ang kaluluwa raw ay hinog lang kapag dumaan na sa buhay sa pisikal na mundo. At kapag hinog na, kinukuha ito. Dinadala sa isang mas mataas na dimensyon, isang lugar kung saan wala ng oras, walang wakas, walang laya. Ang langit, isang pasilidad, isang kulungan, isang planta ng mga kaluluwang hindi na makakatakas. At kung akala mong ang impyerno ang nakakatakot, hindi. Ang langit ang tunay na bangungot. Isang espiritong parang batang sadista ang sumunod na lumapit. Nagpakita siya ng interes sa akin. Hindi bilang tao, kundi parang isang laruan. Para akong daga na dinadagit ng pusa, pinaglalaruan, sinusubok, pinahihirapan. At nang malapit na akong bumalik, sinabi nila sa akin, huwag mong ikukwento ito. Kung manahimik ka, gagandahan namin ang pwesto mo bilang isa sa mga alipin. Pero kapag isinambit mo ito, mas malala ang aabutin mo pagbalik mo rito. Pero anong klaseng mas malala pa ba ang pwedeng mangyari? Sa anim na minutong iyon, para akong nilamon ng kalungkutan at sakit na walang salita. Ilang linggo akong tulala. Sinubukan kong ikwento sa mga tao. Sabi nila, epekto lang daw ng trauma. Hallucination, peklat ng near death. Hanggang sa napaniwala ko ang sarili ko na panaginip lang talaga. Guni-guni lang. Defense mechanism ng utak. Pero ilang taon ang lumipas at nakilala ko ang isang author. Gumagawa siya ng libro tungkol sa near-death experiences. May seminar siya sa bayan namin. Isa siyang kilala at iginagalang na manunulat. Lumapit ako pagkatapos ng talk. Tinanong ko siya, talaga bang nakita mo ang Diyos? Ngumiti siya. Tumango. Oo raw. Puno raw ng pag-ibig. May langit. Mapayapa. Maganda. Pero nang sinabi ko sa kanyang alam ko ang totoo, na nakita ko kung ano talaga ang langit, may kumurap sa mata niya. At doon ko nakita ang takot. Hindi dahil sa akin, kundi dahil alam niya. Alam niyang nagsisinungaling siya. At ako? Ako'y naging isa pang testigo na hindi dapat magsalita. Pero nagsasalita ako ngayon. Dahil kung totoo nga na magiging mas masahol pa ang kahihinatnan ko kapag sinabi ko ito, ano pa bang mawawala sa akin?
At kung nakarating ka sa dulo ng kwentong ito, tanong ko lang, handa ka ba talaga sa kabilang buhay? Kasi ako, hindi ako handa noong araw na yon. At siguro kahit ngayon, hindi pa rin. Pero ang pinaka nakatatak sa akin ay hindi ang takot, kundi ang katotohanan na kahit gaano tayo kabait, kahit ilang dasal ang sabihin natin bago matulog, hindi natin hawak ang magiging kapalaran ng ating kaluluwa. Sa anim na minutong nawala ako, may ipinakita silang lihim. At ngayong sinabi ko na ito, alam kong naririnig na nila ako ulit. Kaya kung sakaling mawala ako o biglang tumigil ang tibok ng puso ko muli, alam mong may dahilan. Hanggang sa muli, kung may muli pang ang darating, ang napaligtas, pansamantala. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.